So ayan guys, ito na yung shortcut natin pagka pupunta tayo ng Maynila. So ayan, pagkagaling nyo ng Pagbilao dito, papuntang Lucban, ito lilikuan nyo. Dito tayo liliko mga kasabwat yan, Barangay Tambak, right. Kanan tayo dyan. So kakanan tayo dyan, dire-diretso tayo. So pagkakanan natin, diretso lang tayo. So sa sunod na kanto, may unang kanto dyan. May unang kanto tayo madadaanan dito. Siyempre, hindi tayo naliliko. Sa pangalawang kanto tayo. Tuloy-tuloy lang tayo para hindi kayo maligaw. Na, <laughs> kahit hindi kayo naka-Waze. Ayan yung unang kanto. So kahit hindi kayo naka-Waze, pag napanood nyo itong video na ito, sundan nyo lang, tandaan nyo lang kung saan kayo liliko. Diba? So, <laughs> ayan. Up, yeah. So, ayan. So, tandaan lang tayo para mas makakita nyo ng ano, ng maayos, di ba? So, two-way kasi ito, medyo siksikan yung das, may nakaparada pa dito. Alright, tirik na yung araw. Masyado ng tirik. So, ayun, dito tayo kakanan. Kanan tayo. Alright. So, ayan. So, makikita natin itong ano na to, itong malapit na arc, eh, parang arc na yan, ano, parang may, basta makita niyo, lusong lang kayo dyan. Tapos, dire-diretso lang tayo, lusong tayo. So, pagdating dito, kakanan tayo sa may parang pine tree na to. Alright. So, pagkanan natin dito mga kasabwat, dire-diretso lang tayo hanggang makarating tayo sa pinakadulo. Sa pinakadulo, kakanan tayo. Yan, diretso lang naman yan. Wala naman dyan liko-likuan. Alright, ito na yung pinakadulo. So, kakanan tayo dito. So, pagkanan natin dito, dire-diretso na yan. So, ayan, dandan. Baka may ano, may nakasulpot dito. Dandahan tayo mga kasabwat. So, pagdating dito mga kasabwat, dire-diretso tayo hanggang makarating tayo doon sa may pinakang dulo, sa may ano na, sa may gasoline station. Okay, may crossing doon. Pero may crossing din muna dito, pero hindi tayo kakaliwat kanan dito. Dire-diretso lang tayo. Alright. So ayun mga kasabwat, dyan sa may dulo na yan. Pagdating natin sa dulo, meron tayo dyan makikita ano, diversion road. So pag nadaanan nyo na yan dulo na itong ano, habang binabaybay natin papunta dun sa pinakang dulo, may makikita tayo dito diversion road. So yan. Yung diversion road na yan, hindi tayo kakaliwa at kakanan dyan. So tandaan nyo yan, meron yung tent. Diba? So ito crossing to. Diretso tayo, dediretsuhin natin yan hanggang matagos natin yung ano, yung pinakang may gasoline station tas may kainan. So dadaan din ako dun mamaya pagpagas ko. Alright.
So ayun guys, ito na yung gasoline station. Pag natagos nyo ng gasoline station na to, yan, makikita yung may kainan. So may kaliwat kanan dyan. So dediretsuhin nyo lang yan. Ako kasi na dumalang dito sa ano, pinagasan ko ng 3 litro yon. Galing ako dun. So ayan. So huwag kayong kakaliwa at kakanan dyan. Dediretsuhin lang natin yan. So pag diretso natin dito sa part na to mga kasabwat, lulusungin natin yan. Matatanaw nyo yung Bundok Banahaw. Yan. Matatanaw natin dito guys yung napakagandang view ng Bundok Banahaw. Dire-diretso na to. Dire-diretso na to hanggang ano ba to? Hanggang doon na sa may parang planta ng kuryente doon. So video ko rin doon. Pagdating doon, titingnan natin. Marami doon ano eh, may mga kanto-kanto doon bago tayo lumiko eh. So yan, may tulay. Ito yung madaanan nyo itong tulay na to. Yan, malupit na parang ano, may kuweba pa, may ano. <laughs> Ayan ang simbahan. So diretso tayo. So pagdating doon sa may mga liko-liko, mga kanto-kanto, doon na lang ulit tayo. Doon tayo mag ano ulit. So makita ko sa inyo. So ngayon mga kasabwat, dito na tayo tatago sa may parang ano, planta yata ata ng kuryente. So habang dire, wala. Pagkagaling doon sa may ano na yun, diversion road, dire-diretso dito kayo tatagos. Makikita natin tong ano na to, planta ng kuryente. Yan, bundok Banahaw. So dito lang may mga liko-likoan dito. Kasi ano to eh, parang bayan ba? Parang gano'n, parang pinakang bayan. So syempre, dire-diretso lang tayo. Ito lang naman yung ano natin dito eh. Ito lang naman yung madadaanan natin na may mga likuan. Pagdating ng ano, pagkalagpas natin dito, halos wala na. So makikita nyo lang sa dulo. Makikita nyo yung mga signboard ng diversion road. So mag-Luciana, makikita yung diversion road ng Luciana. Kakanan kayo doon sa may Petron yata yun. Hindi ko alam kung anong gasoline station yun. Pagkanan nyo doon sa may Petron or sa gasoline station, dire-diretso na yun, bangkingan na yun. Hanggang tumagos na kayo ng ano na, Pagsanjan, Cavinti, Pagsanjan. Wala nang masyadong lilikuan doon. Dire-diretso na yun. Right. So ayan, dito may mga daan ano ng tricycle. Two-way to, medyo maliit. At ano to, ayan, makikita nyo yung ano, gasoline station na yan. Tandaan nyo lang yan. Dire-diretso tayo. Hanggang maka ano tayo sa bundok Banahaw. Parang iikutan natin yan. So hindi ako dumadaan ng bayan ng Lucban mismo kasi traffic dun sa may Kamay Nisos. Pwede rin naman dumaan dun, kaya lang nagmamadali tayo, di ano tayo, dito tayo sa diversion doon ng Luciana. Basta pag nakita niyo yung signboard ng Luciana, diversion road, kanan na kayo dun. At yun ay dire-diretso na. So, alright. Op, singit tayo. Singit!
So dito guys, dire-diretso lang tayo. Yeah, may makikita tayong signboard dyan na hindi masyadong kita. <laughs> May signage dyan na going to Manila. Lucena ba yun? Basta alam ko, tanda ko may signboard dyan eh. Doon tayo liliko, mapapansin nyo naman yan. Medyo bagal-bagalan nyo lang yung takbo kapag ka, ano. So yan, mga one way kasi to. Bawal dito magpaano ano. So lagpasan natin yan hanggang makarating tayo. Nakikita natin yun yan, yung kulay green na yan. Yan, may signage. Dyan tayo, kakaliwa. So pagkaliwa dyan, yan, nakikita nyo, Lucena to yan, Manila. Kakaliwa tayo dito. One way kasi ang ano na yan, papunta dyan. Kaliwa tayo, then bilang tayo ng pangalawang kanto. Sa pangalawang kanto, saka naman tayo kakanan. Una, yan. Sa pangalawa. Alright. Pangalawang kanto. Ito yung pangalawang kanto, ikatlo. So dito na tayo liliko sa ikatlong kanto. Kanan tayo dito. Pwede rin naman doon sa kabila na yun. Pwede rin doon. Pero parehas lang naman yan. So dito na ako kumanan. Dito na ako kakanan. So dire-diretsuhin lang natin to hanggang marating natin pinakadulo. Dulong-dulo na pakaliwa. May dulo dyan, pinakadulo. May dead end dyan. Kasi may bahay yun eh. Huwag kayong kakanan dun. Ano tayo, kakaliwa tayo. So ito na yung pinakadulo mga kasabwat. Yan, yung bahay na yan. <laughs> So dyan tayo kakaliwa. Dead end na yan eh. Dead end na yan oh. Kakaliwa tayo dyan. Huwag kayong kakanan ha. Kakaliwa tayo. Para makarating tayo doon sa pangalawang kanto. Ito yung pangalawa. Ito yung unang kanto. Yan. Ito yung main road na pwede natin anuhan kanina. Kakanan tayo dito. Yan din yung tinuro ko sa inyo kanina doon na pwede rin naman doon ano, kung gusto niyo doon na lang din kayo kumanan sa ikaapat na kanto para ito rin naman yung tagos nun. So dire-diretso na tayo dyan. Makikita natin yung land bank. Yang ano na yan. Basta pag nakita niyo yan, wala na. Dire-diretso na yan hanggang makatagos kayo ng Luciana na signboard. Basta pagdating doon, makikita nyo yun. Gasoline station, kakanan na kayo. Then bankingan na yon hanggang makarating ka ng Cavinti, dire-diretso na. Alright, basta wala, pagdating, ito yung land bank. So, may crossing pa palang isang dadaanan, pero ano lang yun, may mga basta doon lang kayo sa main road. So, wag kayong kakaliwa o kakanan pagka binagtas nyo tong ano na to. Kasi main road to eh. Dire-diretso na yan. Basta kakanan lang kayo pagdating ng diversion ng Luciana, doon kayo kakanan. Okay? So, yun. Pagkatapos nito, pagkatapos yung babagtasin itong ano na to, kabaan ng ano, itong Tayabas, ay, Tayabas ba to? Lucban? Basta, itong main road na to. Pag nakatagos nyo na yung ano na yan, nakarating na kayo ng diversion ng Luciana, dire-diretso, o, hanggang ano na yan, Cavinti na. So, yun mga kasabwat. Balikan ko na lang ulit kayo sa sunod-sunod na video. Right?
So ayan lang. So ayan guys, oh, may ano, may talon. <laughs> May ano dito ah, may talon. Ayan oh, wow, waterfalls. <laughs> Mapapansin nyo habang ano tayo, parang umiikot tayo dun sa ano. Habang umiikot tayo sa, ano, habang tuloy. Wala, nabubulol ako ah. Ayan oh, parang iniikutan natin yung Bundok Banahaw. Ganda niyan, Bundok Banahaw na yan. Ulid yung ano dito. Oh, ayos ah. Ganda. Nice. So dire-diretso lang ito mga kasabwat hanggang makarating na ng ano, ng Cavinti. Yan, hataw-hataw na tayo. Sige, so ayan mga kasabwat, hataw muna ako para mas mabilis tayo makarating sa ano. Medyo nainip na rin ako sa biyahe. <laughs> Let's go! So ayun guys, madadaanan natin yan, oh. Yung ano na yan, parang junk shop ng mga ano ng truck yan. So ayan, pagka ito na guys yung ano ng Luisiana Diversion Road. Pagka kanan nyo dun sa may gasolinahan, dire-diretso na to hanggang makarating tayo sa may Petron. Kay Petron naman tayo dito na madadaanan sa may pinakandulo na yon. Basta dire-diretso lang ulit tayo doon. Yung kurbada oh. Very banking. Lapad ng ano dito mga kasabwat, ang lapad ng kalsada oh. Tapos bihirang-bihira. Kakaunti talaga nagdadadaan dito. Kaya dito ako madalas dumadaan pagka pabalik na ako ng Bicol. As, ano pa, ganitong umaga. Ang ganda ng view, tapos ano pa, maganda yung mga kurbadahan ng ano, lalo kung mahilig ka mag-banking-banking, di ba? Ayan oh, lapad ng ano, <laughs> lapad ng kalsada. Pwede kang humataw-hataw dito kung talagang gusto mo magmabilis. Wala kang maano dito, wala kang mapiperwish yung ano, di ba? So, hataw-hataw tayo. So, ayun mga kasabwat, pagdating natin doon sa may pinakandulo, diretso lang tayo. Sarap dito, mag-drag race dito. Ay, <laughs> tuwid na tuwid eh. Pwede kang humataw dito ng ano, ng hanggang kung hanggat gusto mo. <laughs> Ang bilis, mabibilis tayo. So ayun, doon naman tayo sa ano ng ano, sa may kanto. Alright. So ayun mga kasabwat, andito tayo sa may Petron. Yan. Meron din diyang ano, meron din diyang kaliwat kanan. Yan. So ayun. Makikita yung Petron na to, may mga signage naman dyan, makikita niyo yan. So didiretso lang tayo. Ayan, may pakana, may ano pa. Dito tayo sa kaliwa. Yan, diretsuhin natin tong kaliwa na to. So ayan, dire-diretso tayo dyan. Then hahata ulit tayo para mas mabilis. Alright. So ayun lang naman mga kasabwat, yun lang naman yung tatandaan ninyo. So, basta pag napadaan kayo dito, mag-i-enjoy, sigurado mag-i-enjoy kayo sa daan na to. Diba kung padiretso naman kayo ng Manila, Makati, or Quezon City, or hindi naman kayo, wala naman kayong dadaanan sa ano, sa may parting Alabang, dito na kayo dumaan, di ba? Ang ganda ng tanawin dito, ang ganda ng ano, ang ganda pa ng mga daan. So mag-i-enjoy talaga kayo, promise, mag-i-enjoy kayo dito. Alright, so yun lang, wala naman masyadong ano na pagdating dito, dire-diretso na to hanggang makarating na tayo ng ano, Pagsanjan, Cavinti, Kalayaan, papunta ng Famy. So pagdating naman doon, wala nang masyadong ano, mabilis na lang yan, paakyat ng Mabitac. Siguro naman nakakadaan kayo ng nakakapunta kayo ng Pililla Windmill. So doon lang yon, wala naman masyadong anuhan doon, wala naman masyadong kalilituhan pagdating na doon sa ano, kasi one, ano lang naman, main road lang naman yan hanggang makarating ka ng ano, ng Antipolo. So kung yung mga kasabwat, hahataw na ako para mapabilis yung biyahe ko hanggang doon sa Pililla, then hanggang sa bahay na. Alright, so yun, tandaan nyo na lang yung aking ano, itong video na to. So panoorin nyo na lang, yun lang naman yung ano doon, yung mga liliko-likuan natin. Alright, so hahataw na ako nang makarating ako ng mas maaga sa bahay, and kita-kits ulit tayo sa next video. Babush! Alright, so pagdating dito sa part na to guys, wait lang, isara natin yung ano. So pagdating dito sa part na to, ito parang madadaanan natin itong kabahayan na to. So dito baka malito kayo. Dire-diretso lang yan. So tatagos tayo sa may simbahan, may simbahan dito sa unahan. Then may mga likuan dyan. Pero wag kayong liliko. Dire-diretsuhin lang natin yun hanggang sa makarating tayo dun sa may pinakang kurbada. Okay, may pakurbada doon. Dire-diretso yan, madadaanan natin yan. So may mga andoks din dito. Diba? So, alright. Medyo ano, makipot tong daan na to. So dati dito, anong dumaan ako dito, muntik na ako <laughs> makabangga ng ano, ng tumatawid. Kasi nag-alangan siya. Nag-alangan, hindi ko alam, yung bang parang ano, tatawid na hindi. Tapos <laughs> yun, biglang ano, buti na nakapagpreno ako. Kaya ingat-ingat kayo dito, may mga bigla natin. Ayan, mga pakaliwat kanan yan, diretso lang tayo, diretso lang natin to. Simbahan tong kabilang ito eh. So ayan, baka malito kayo, dire-diretso lang tayo. May mga likuan dyan, ayan. Kagaya niyan, may paliko yan. So hindi tayo dyan liliko. Diba? Dire-diretso natin yan dito hanggang makaabot tayo sa kurbadang ito. Alright, so ayan, dire-diretso tayo. O, kurbada tayo, then kakanan tayo sa may pinakandulo. So wala namang ano, yung pinakandulo na yung pinakandulo. Sa main road lang tayo mga kasabwat. Sa main road lang tayo, stay tayo on the main road. Tan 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 tan. Alright, bispisa natin ako konti para ano tayo.
Grabe. Ang liit ng daan dito. <laughs> So ayan. Ano na tayo dito sa main road. Ayan o, diretso na tayo. So dire-diretso na yan hanggang makarating na tayo ng ano, ng Cavinti. Alright. So ayan guys, so ayan, andito na tayo sa ano ngayon. Pagkatapos nating bagtasin yung pinaka main road ng Cavinti to Pagsanjan. So dito na tayo tumagos sa kabayanan ng ano, itong Laguna. Paete, Pangil, yan. Hanggang makatagos ito ng dire-diretso naman na to. Nananabi tayo ng ano ba to, itong lawa. Itong lawa dito sa ano natin. Oras na. So right, so dire-diretso na to hanggang makarating kayo ng Mabitac. Paakyat na ulit ng ano, ng Pililla. Wala na kayo masyadong ano dito, kaliligawan. So kayo na bahala mga kasabwat. Basta pag narating nyo na to, wala na kayong masyadong alalahanin dito. Main road na to eh. So yun lang. At nagbi-blink na itong aking ano, camera. Siguradong malulobat na to. Hindi ko alam kung hanggang saan naabot ang video na to. So maraming maraming salamat sa mga sumubaybay. At huwag niyo kalimutan mag-like, share and subscribe sa ating YouTube channel. So hanggang sa muli mga kasabwat, magkita-kita na lang tayo sa mga susunod ko pang video. At ayun na nga, lagi kayo mag-iingat sa daan, ride safe palagi, and God bless sa inyong lahat. Alright, enjoy natin lagi ang ating araw at ang buhay natin sa bawat dumarating na pagkakataon at panahon. So ayun lang. At hanggang sa muli, ride safe and God bless. Alright.